Tignan niyo sabi ng Irithel dito, Parn.
Abangers lang si Aloy, mahina yan.
Nye, nye, nye. Naasar sa akin si Irithel, mga Parn. Ito kasi yun, sa sobrang advance ko kasi mag-isip, pupwesto na kagad ako sa damuhan kung saan sila dadaan. Magaling ako bumasa ng galaw, mga Parn eh. O teka, sana mapindot niyo po muna yung follow. Tignan niyo, magpa-following yan. Papanoorin niyo na, Parn, yung mga galawang movements ko ha. Okay game, simulan natin dito sa umpisa. Pag-agwa. Naku po. Wow, wowie. Papunta na ako dyan. Sana makasurvive kayo. Hi. Hello sa inyo, Parn. Hello, Parn. Damay ko na yung Bernadette doon sa Gedli. Nye, nye, nye. Ay, kasama na to. Ito, tingin sa akin, ha. Kay Angela lang. Mas kaya ko yung Angela eh. Okay. 1, 2. Okay na, wala. Tatakas na sa akin yan, Parn. Nye, nye, nye. Doon ka muna, doon ka muna. 1, 2, 3, 4. Wala na dito, Parn, no? Pag-agwa! Tapos ka sa akin ngayon, Parn! One hit combo delete! Isang miracle set lang to, Parn. Ano tayo? Lord tayo. Ay, turtle tayo. Eh, Lord na to.
Anyone can make life shine. Anyone.
Attack na Lord. Lord na tayo, Parn. Okay na yung bottom. Pati yung Bruno Mars, okay na yan, Parn. Yan, kunin nyo na yan. Nice one, good job, well played. Ako, kukunin. Gagi, Angela. Paggagawa, paggagawa. Okay na, wala na silang ano, Parn, hero. Dalawa na napitas natin, baka naman. Oh, okay. Hindi ka na makakaporma dito, ha. Ayun, oh, basag na yung ano, taas, ha. Dito nga ako. Abang ako dito habang nagpupush yung Lord doon, Parn. No, matik yan. Ito, Parn, no. Bagagwa! Nye, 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 nye. Double chill. Okay na yan, Parn, ha. Okay, pa-flicker tayo saglit, Parn. Nitakan ko yun, Parn, eh. Alam ko kung saan magro-rotate, eh. Try mo lang. Try mo lang, Parn. Kung gusto mo sumap. Up! Up! Atras tayo, Parn. Nakita ko yun. May nakasakay. Nice one, good job, well played. May nakasakay, Parn. Pero pwede na tayo ngayon, Parn. Di na siguro nakasakay yan, Parn. Di, pupush ko muna to dito. Push ko muna to saglit, ha. Para nakakabuelo tayo ng set. Kasi dito tayo, eh. Ayun na, Parn! La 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 la. Nice one, good job, well played. Tapos, ang laban. Nye, nye, nye. Victory! Nice game sa kalaban. <laughs> Wow, wow, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo. Nye, nye, nye.